Mga ka-farm, andito tayo ngayon live video sa paggawa ng fish pond. Ito.
Para sa kuhol.
Yan. Aw, kuhol pond pala. Yan. Kasalukuyan siyang nagbubungkal ng lupa. Yan. Kasi lalaliman niya to para ano, i-culture dito yung kuhol para pagkain sa mga bibi namin. Ayan. Medyo matrabaho siya, mga ka-farm, kasi nga mano-mano siyang ano, binubungkal. Medyo gaano kalaki to, lab?
Yan, oh.
Yan. Ganito lang kalaki. Yan. Yan. Hindi naman masyadong kalakihan. Yan, tama lang na ano, mapadami namin yung kuhol kasi isang factor yung kuhol para mapadami yung itlog ng mga bibi natin kasi maraming nag-o-order, naubusan tayo ng itlog. Kasi maraming gamit yung itlog ng bibi. Yung iba, nilalaga nila kasi masarap daw, parang penoy. Tapos yung iba naman, pinalimliman nila para gawing sisiw, tapos palakihin. Tapos yung iba naman, gusto yung salted egg, yung tinatawag na maalat. Kaya yung iba, oh, marami ano, maraming gamit kasi yung itlog at sa itlog ng bibi at saka gusto nila yon. Kaya ano, nagkataon din naman na mula sa tag-init, nag-ano sila, yung tawag doon, nagdutol sila. Hindi sila nangingitlog kasi nagpapalit sila ng pakpak. Kaya ano, para mapabilis yung ano, process nila ng itlog, pinapakain din namin sila ng mga ano, alternatives na pampaitlog. Kaya itong kuhol, mabilis daw talaga magpaitlog yung kuhol. Kaya nangunguha kami tapos ilalagay namin dito. Yan, dyan. Dyan namin iipunin tapos mangingitlog sila. Tapos, ayan, dadami na sila. Papakita din namin sa inyo, mga ka-farm, kung paano sila dadami. Tapos lalagyan namin ng mga ano, poste para doon sila aakyat at mangingitlog. Papakita namin sa inyo, mga ka-farm, kung ano, paano yung processing. Oh, ito, ginagawa pa nga, kakaumpisa pa lang.
First step, magbungkal siya ng lupa. Maghukay siya. Medyo malalim-lalim din. Yon. May kinuha na kaming kuhol doon. Pinapakain pa namin. Tapos yung mga malalaki, hindi nila kinakain yun kasi medyo nahihirapan silang ano, lunukin yung malaki. Yung katamtaman, maliliit at katamtaman lang yung kinakain nila. Yung malalaki doon, pag ano, natapos to agad, dito na namin ilalagay. Ayan. Titignan nyo ka-farm kung ano, gaano kahirap talaga magmano-manong maghukay ng lupa. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-farm kasi ano, wala tayong ano, machine na pang-ooperate na ano, ang hukay. Ito, baka malaglag yung ano, cellphone. Mga ka-farm, enjoy watching. Yan. Yan mga ka-farm, hard worker yan. Oo, kahit buong araw mo paghukayin yan. Yan. Di man makita yung pag ano. Ganyan pala. Wala kasing stand. Dapat may stand. Yan. Ka very good.
Ubos pa.
Yan.
Kana.
Di na na mahagbong ha.
Di gamay ra gud lang mga 10 minutes ra.
5 na na.
O nya na kadiyot. Mga unya ini kahon patyo na. Ipakita ang kuhol niya pag video-video pa dito.
Okay. Kalibangon man ko. Ah, bitong giutong-utong.
Tuwiwi.
Hapit na nawa ganina kay.
Tingnan niyo, mga ka-farm, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung kinukuha naming kuhol. Medyo madami din. Kasi maganda din manguha ng kuhol kasi medyo walang araw, walang init, makulimlim. Madami din yung nakuha namin, mga ka-farm. Oh, yan. Yan. Ganyan kadami, mga ka-farm. Itong drum na to, yan. 1/4 din yung laman. Malaki yung drum na yan, oh. Tingnan mo, mga ka-farm. Malaki yung drum na yan. Pero yung ano, nakuha namin kanina, pinupulot namin na kuhol, 1/4 yung laman sa drum. Eh, yung iba kinakain na. Ito yung iba. May natira. Ititira nila yung ano eh. Yung medyo malalaki. Hello, mga bibis. Ano nang nangyari sa inyo? Yan. Yan. Ito. Ito. Tinatapon na lang nila yan kasi ano, hirapan silang ano, lunukin. Oh, kalat sila magkumain. Puno yan eh. Puno yung ano, lagayan. Konti na lang natira, yung mga malalaki na lang. Iko-collect ko to siya kasi ito, mangingitlog to. Ano, dadami to. Yan, gumawa na kami ng ano, hukay. Para dito. Iko-culture namin to. Iko-collect natin. Sayang. Dito, mga ka-farm, ano, mahirap din mag-farm kasi nga ano, expose ka sa mga pollution ng ano, yung mga waste nila. Pero kailangan talaga malakas yung immune system mo kasi nga ano, hindi kami nag-wear ng mga protective equipments gaya ng ano, mask, ganyan, long sleeves. Hindi namin na ano, binabalot ng katawan, lalo na yung mukha namin. Pero nagbo-boots kami kasi nga mahirap. Mahirap yung daan. Lalo na ngayon na maulan-ulan, medyo maputik. Ito, pagtiyagaan lang natin tong pulutin kasi malaking pakinabang din to pag nangingitlog sila eh. Buhay pa naman to eh.
Ayan sila. Yung mga ano, mga bibi, masyado silang ano, curious. Parang nag-aano sila, aware sila sa paligid nila. Kung ano ang ginagawa ng tao, yun oh. Tingnan niyo po, mga ka-farm. Yan. Mahilig din sila magmasid, mga ka-farm. Yung mga lalaki nila, yun yung mga nag-guide sa kanila. Kasi yung mga babae na bibi, parang tao din yan na babae na magulo-gulo. Kailangan talaga i-guide ng lalaki. Yun yung ginagawa ng mga bibi. Natataranta yung mga babae kung saan sila papasok. Pero itong lalaki, yan, nagtatawag yan. Dito tayo daan, dito tayo daan, ganyan. Itatapon nila kasi sa bibig nila tong ano, malalaki. Pag di nila kakainin, ano nila ilalabas sa ano, lagayan ng pagkain nila. Hindi niya naman na kinakain to. Dito natin ilalagay kasi pag sa ibalik pala dito sa ano nila, lagayan ng pagkain, ilalabas pa din nila kasi nga hindi nila kakainin. Transfer natin dito. Marami din nakain nila kasi puno to. Talagang ano lang nila, pinipilian lang ng medyo maliliit. Iniwan nila yung malalaki. Meron pa dito. Wala na, bebe. Ganyan sila ka-curious. Tingnan. Yung mata nakatitig sa akin. Yan. Mga ano yan sila. Parang mga tao. Parang mga marites. Nasasanay na ako dyan sa kanila. Lagi na lang yan nakamasid. Pero mga mababait yan. Mas obedient yung mga yan. Yung mga bibi, mas obedient yan kaysa mga itik. Proven ko na yan. Itong mga bibi, pag pinapauwi mo yung mga bibi, nakikinig sila, natatakot sa ano, nagtatawag. Pero itong mga ano, mga itik, ang tigas. Matigas yung ulo nila. Ito si Letlet, oh. Letlet!
Silipin natin, mga ka-farm, yung ano, naghuhukay. Kung medyo malaki-laki na na yung natapos. Kasi kakaumpisa lang niya eh. Inumpisa niya agad para hindi masayang yung ano, pinagkukuha namin kuhol. May maano na ba? May malagyan na sila na pwesto na makakadami rin talaga sila. Kasi pag sa drum lang, parang ano, pag sa drum, suffocate sila doon. Kasi na-squeeze sila doon dito. Yan, malawak kasi. Yan. Medyo malalim-lalim na pala. Yan. 'Di ba ang bilis lang, mga ano lang, 5 minutes tayong ano, umalis. Ayan na yung ano. Yung piso, kawawa talaga yung piso. Maano kasi itong mga to. Mga maosyoso kung anong ginagawa. Ayan muna, mga ka-farm. Then, so far, ano na, malaki na ang ano, na tapos. Ayan. Ayan. Hanggang doon pa yan. Itong dito na nabungkal, yan. Hanggang doon sa ano, dulo ng ano, koral. Yan. Papakita ko naman sa inyo mamaya, mga ka-farm, pag ano, natapos na. Sige, bye-bye! See you later!